Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Magibo kita nin panghilot. So napanood ko niyo sa vlog ng isang O F W. Sino ba yun? Siguro alam niyo na yon. Viral ang panghilot na ito. Samahan natin ng Efficascent. Ayan. Naggayat ako ng avocado. Buto ng avocado. Lagay natin sa empty bottle. Ayan. Napanood nyo rin yun. Napanood nyo rin ba yun, guys? Napanood. O, sa mga hindi pa nakapanood noon ng panghilot ni Kuya. Ayan. Gawa tayo. Buto to ng avocado. Hmm. May sipon ako. Dito ako gumawa sa labas. Sobrang init sa loob. So, ayan na guys ang aking ginawa. Ito na po. Mga manay-manoy. O, sa mga mahilig dyan maghilot. Pagkatapos ng trabaho. Ayan. Lapit na. Lapit-lapit na matapos. Lagyan natin siya ng alcohol. Sayang. Ayan guys. Lagyan nyo siya ng alcohol. Ayan. Para medyo matagal. Tapos lagyan nyo siya ng konting Efficascent. Ayan. Pwede na yan. Kasi meron pa tayong isa. Hmm, bango. Ayan. May panghilot na tayo. Ayan. O, diba? Hmm, bango. Mabango to guys. <laughs> Parang maamoy. Ayan. Hmm, diba? Done. Panghilot. Gawa pa tayo ng isa.
Ayan. Ang dami ko kasing tinuktok. O, sino may gusto dyan? P M lang kayo. Or gumawa na lang kayo para mas madali. Mamaya may panghilot na kayo. Ayan. O, sino gusto dyan, ano, bumili? <laughs> Sa mga walang avocado. O, pagawa kayo sa akin. twenty lang, twenty. Ubus na natin to. Ayan. Diba? Ang dami ng laman nito. Yung mga wala dyan panghilot. Pawala ng mga sakit-sakit. Sakit ng mga kasukasuan. Mga sakit sa puso, hindi ito matatanggal. Iba na yun. <laughs> Ayan. Lagay na natin. Oh. Total, di naman nagagamit yung alcohol ko. Gawin na natin panghilot. Yan, guys. Ay, kado. Huwag nyo na yun isipin kung ano yun. Yan. O, diba? Bango niyan, guys. Sayang naman. O, diba? Panghilot na kayo. Ayan. Meron na tayong panghilot. Thanks for watching, guys. Sa mga sakit to ng katawan. Lahat. Lahat ng sakit ng katawan. Try nyo po. Viral ito sa na napanood ko. Nag-viral to, guys. Ito. Avocado.